You keep me wondering, is our love strong, just like a love song?
Pakicheck mo nga pre kung matigas sa bandaron.
Baby, it's haunting me. To know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater.
Sige, putulin mo tropa ang pangkahoy natin.
Maybe it's harder, harder, harder for me.
Oh! <laughs>
Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me.
Yun, so eto, simulan na natin. Off-road gaming muna tayo sa Aerox natin. Eto, literal na nature trip natin kasama yung tropa natin. Eto. Pumasok tayo dito sa manggahan na nasa 12 hectares yung lawak. And the same time, dahil kaya ko alam ito, dati akong tumira dito sa may poultry. Eto. Ayan. Kung gusto niyo mag nature trip, talagang masarap sa mga ganitong lugar. Andyan na yung masukal pero kita nyo naman. Sarap. Ayan. Ang lamig dito. Ayan. Tayo, sakay pre. Ito yung mga the best era dati eh. Pero hindi ganito yung goods pa dyan. Goods na dun, tara. Sama ang tropa natin. Woo! Yun. Nice one, buddy. Solid. Wow. Aywa, solid talaga yung lamig dito. Ayan. Masarap dito kapag may mga duyan na parte. Ayan. Ito yung mga trip natin dati. Dito kami nagka-camp dati. Ayan. Kasama pa rin natin ating Aerox. Nandito pa rin. Off-road gaming sa Aerox ngayon. And ito, sinusubukan natin siyang i-off-road muna pansamantala dahil wala naman tayong off-road bike. And ito muna gamitin natin sa pang off-road. Bali, matagal-tagal na rin nung last na tumira ako dito. Kasi nung tumira ako dito back when, ewan ko kung anong year yun kasi grade 7 ako noon nung tumira ako dito. And so far yun is 4th year college na sana tayo kung ayun, hindi tayo naging irregular student. Pero ayun, at the same time talagang matagal na rin kasi since nga grade 7 pa. Eto.
Habang naglalakad-lakad nga kami ay nakita namin itong mga kamuting kahoy. At naisip na rin namin hindi pa kami nananghalian. Kaya kukuha na lang din kami. Try mo nga hugutin, pre. Ito. Pakita ng tropa natin kung paano yan hugutin. Mahirap pa hugutin. Ayun. And wala. Ito. Ayan. Meron na tayo ano. Pang survival kit tayo. Meron na tayong pagkain. Cut na natin itong mga to. Ayan. Naka-solid tropa. Ito yung mga nagputulan na tinatapon dito. Then ngayon tumutubo at nagkakaroon sila ng ganito. Then ito na yung kasava na tinatawag or kamoting kahoy. Goods na yan. Pasukan natin. Wait lang, wait lang pare. Ah, shit. Ah. Daming tinik pero goods lang yan. Ayan oh. Ito lumalabas na yung mismong ano. Ayan oh. Ayan na yung mismong kinakain dyan. Yun. Oh, ang dami men. Ayan yung masarap men. Itong bilog na to. Ito yung mga paborito ko dati. Yung mga bilog. Ayan, yung mahaba. Ayan, solid. Try din natin tanggalin tong isa. Ah. And wala. Walang laman. So ayan, nakakuha na tayo ng pang survival natin. And yung susunod naman is, syempre, hindi tayo makakaluto without apoy. Ayan. Kaya kukuha rin tayo ng kahoy mamaya. Ngayon is babalik tayo dun sa motor para ilagay itong mga kamuting kahoy na nakuha ng ating tropa. The best itong mga ganitong moment. Ito yung mga masarap sulitin habang bata ka pa. Kung kaya mo pang gawin, eh, gawin mo na. Kasi hindi sa lahat ng oras eh, masigla ka, malakas ka. Diba, tropa?
Oo, tropa. Habang bata ka pa, gumala ka. Hindi yung tsaka ka lang gagala kapag kaluluwa ka na.
Oh, di ba? Ano sabi sa inyo? Gumala ka habang buhay ka pa. Huwag kang gagala kung patay ka na. Sige, patuloy mo, patuloy mo tropa ang pangkahoy natin. Oh! <laughs> Goods ba, tropa? Goods ba?
Goods, goods.
Patingin, patingin, napano ka, napano ka?
Ayos lang, pre. Ayos lang.
Ay, okay lang, okay lang. Ito yung mga laruan namin ng mga bata kami. Okay rin dito kapag ano, kapag nag-camp siguro tayo. Kaso hindi pa natin magawa ngayon dahil hindi naman kumpleto yung tropa natin. And the same time, maganda talaga mag-camp dito kasi yung lamig, yung simoy ng hangin dito malamig talaga. Iba yung lamig niya dito, solid. Ayan, napakahangin. Then ito yung pinaka-view natin dito. Ayan, palayan yan diretso. Palayan yan. And then ito, puro mangga.
Kaya napakalamig talaga. And doon yung motor natin. Doon natin siya nilagay and doon na rin tayo magluluto mamaya.
I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home.
Medyo mainit-init pa kasi. Ayan. Eto na. The moment of truth during this survival. Eto, may dala rin pala akong kutsilyo. Kala ko kanina wala. So ano natin. Ito. Medyo ano lang talaga siya. Madumi dahil yun nga. Di na natin ito hinugasan. Ayan. Ito siya. Ito, okay. Try natin. Solid. Malasa siya and ayun nga. Wala siyang asin pero yung pagka luto niya talaga, solid talaga. Ito yung mga tamang-tamang luto lang talaga sa kasava kapag yung mga ganitong type ng pagluluto. And ito, makikita nyo dito. Ayan. And ito talaga, fresh na fresh kasi nakita nyo. Ayun, nakita nyo naman, kinuha talaga natin galing sa puno. Solid man. Mainit lang. <laughs> Ayan na. The moment of truth sa ating tropa. Siya naman daw magtitaste. Kamusta tropa? Solid ba? The best.
Sakto.
Lalo na ito mamaya. Ayan. Dilaw na dilaw to. Solid. The best tropa. Tapos na tayong kumain ng kamuting kahoy and we were going to the two dams na madadaanan natin bandang San Andres at Acop, which is yung San Andres Dam and Acop Dam. And papakita namin sa inyo yung kondisyon ng daan doon since matagal-tagal rin kami hindi nakadaan doon. This is not the first time naman na na-off-road itong ating Aerox since back when nung nag Mountain Province ako, eh inakyat ko pa yung landslide doon. And yun, nakalagpas naman tayo doon. Tara tropa.
So all the way, kasama pa rin natin yung tropa natin. So yun, let's go! So eto, nasa barrio San Vicente ba to? Hindi ko sure. Pero San Antonio ata. And dito, papasok tayo dito sa may bandang malaking akasya. Papunta sa dam na yun. Ito, akasya dito. Papunta siya ng JC Resort. Solid. Since hindi naman na tayo nakakapunta ng malalayong lugar, eh, mas okay na rin siguro na libutin din muna natin kung saan tayo malapit. And ito yung mga daan na never pa natin nalibot sa mga vlog natin. Ito, ikot muna tayo dito. Yan. Literal na nature trip lang muna tayo. Kaya sa mga riders dyan na katulad ko, katulad namin na mahilig sa nature trip, eh, isa lang masasabi ko, gawin nyo lang ng gawin yung gusto nyo. Pare-parehas tayo ng goal, wag tayo magyabangan sa kalsada, wag tayong magwaswasan sa kalsada, yung racing-racing ba? Grabe. Wait lang, putulin muna natin. Solid tong site na to. The best, pre.
Lamig.
Ayan. May mga ibon din dito. Solid dito.
Parang may naririnig ako.
Ano yan, pre?
Parang may binubuksan na gate.
Walang ganyanan. <laughs> Walang ganyanan.
Meron.
Marorong turn tayo dito, tropa. So yun nga, gaya ng sabi ko, ayun, parang mayroong nabubuksang gate nga. Hindi, may bahay dito, baka dyan.
Ah, yung ano? Ito? Yung tower?
Ah.
Oo.
So yun nga, mga tropa, enjoy lang tayo sa pagra-rides. Huwag natin pigilan yung mga mahal natin sa buhay sa pagra-rides kasi dito namin na-express yung lungkot, yung saya sa mga sarili namin. Dito namin nabubuhos lahat ng, alam nyo na, mga feeling na hindi namin mailabas. And ayun, huwag na tayo magdrama, <laughs> mag-rides na lang tayo. Yan. Maikli lang yung ano, ay hindi pala maikli. Makipot lang yung daan pero goods na. Ay, ito na pala, nakaabot na pala tayo dito sa ano. Ito nga pala yung San Andres Dam. Ito may gate siya pero open na siya. Dati sarado to.
I'm not sure kung pwede, pero hindi naman tayo kukuha ng kung ano-ano. We just try to explore it. Ito na siya mismo. Pero grabe. Para na siyang ano, haunted. Hindi ganito to dati nung last na punta ko. Napakalinis to dati. Pero ngayon ito. Wow!
So ayun na nga.
Ang ganda ng dam, men! Wow! Solid, men. The best. Hindi na tayo aabot sa dulo at baka bawal. Pero all goods. Ikat na tayo dito banda. Baba ka muna, pre. Pakihila ng likod. Dati is meron pa ditong ano eh. Meron pang what we call about that cottage. Meron dating cottage dito doon. Sa part na yun. Di na tayo diretso doon kasi baka may magalit. Since I think parang private kasi to. Pero ayan, ang ganda ng view. Ito na yung mismong Balungao part. Ayan. Itong dam na to, dahil nga liblib, pwede mo siyang lagyan ng mga ano, isda, ganon. Nasa sa inyo na kung gusto niyo lagyan ng buhaya, pwede rin. Pero solid, maganda talaga to. Tara sa kabila, mas open kasi sa kabila. Ah. Kinagat pa ng langgam yung kamay ko. Shhh. Ganda. Solid itong mga daan dito. Whoop! Literal na nature trip talaga to. Walang gaanong nadaan dito since hindi naman to parang public road. Mostly ang mga, uy, kambing. <laughs> Mostly ang mga dumadaan lang din dito yung mga taga dito rin lang sa ano, mga bara-barangay rito. Ayan. Ganda ng flowers to, no? Ganda ng flowers, men. Oh.
Kuha tayo.
Anong flowers yan, men? Pa-check na natin. Ganda, men.
May uod daw. Ito, ang ganda nitong flowers na to. Ngayon lang din ako nakakita ng ganitong flowers. Hindi ko alam kung anong halaman to. Sa mga nakakaalam, comment nyo na lang. Pero wala talaga. Hindi ako open sa pangalan nitong halaman na to. Pero ang ganda niya, para siyang baging. Ayan, ang dami niyang ano, flowers. Ganda riyan. Ito yung pinaka ano niya, dahon niya. Ayan. Ito rin yung iba pang sprout ng flowers niya. Pero ang ganda. Solid. Ito. Comment nyo na lang kung anong pangalan nito. Dahil larga muna tayo. Hanapin muna natin yung mga species ng tao na pang wrong turn dito. <laughs> Di joke lang. Nature trip talaga tayo. Solid kasi talaga. Oh. Wow. Mapapaaywa. Para siyang abandoned na ano, na daan. Parang abandoned trail. Para siyang ano, pang horror site talaga. Kasi nakakatakot yung place pero at the same time ganda. Mag-e-enjoy ka. Ganda. Oh, para siyang kuweba. Ang ganda ng pagkaka-curve nitong, ano ba to? Kawayan ba to?
Bayog.
Bayog. Bayog kung tawagin sa Ilocano. Para siyang species ng kawayan pero hindi siya kawayan. Mas maliliit yung butas nito sa gitna. And mas matibay ito, di ba? Oh, mas matibay daw to kaysa sa kawayan. Pero ang ganda ng pagkaka-curve niya. As in talaga para siyang ano, portal. Parang lusutan papunta sa kabilang buhay. Pero I think bangin na talaga yan. Kaya pag nilusot mo talaga yan, kabilang buhay na talaga. Ito, may nakita akong camping site dito na pwede. Ito ba yung last time na pinuntahan natin, pre?
Oo, pre, kahapon to. Kahapon lang.
Kahapon ba? Ito, yung kahapon daw to.
Kahapon lang. Oo, kahapon na.
Check natin, parang ganda. Wow! Solid tong mga to. Going campsite. Itong mga to. Ang linis, oh. Simple lang yung damo. Saan pa tayo papasok dito? Ito, okay ito.
Dito pwedeng camping site to.
Ito, pwede tayo mag-camping site dito. Tamang jamming-jamming tayo dito. Upo-upo. Ayan. Goods dito.
Lilim muna tayo. Ang pagkakaibigan ay isa sa pinakamagandang nagawa sa ating mundo. Sila yung mga taong nasasabihan natin ng problema. Sila yung mga taong nasasabihan natin ng mga bagay na higit na nililihim natin kaysa sa iba. Kaya kung may kaibigan kayong tunay, ay alam nyo na. Ganun talaga. Ang tunay na kaibigan makakasama natin hanggang dulo. Ang tunay na kaibigan ay magiging kasangga natin sa anumang hamon ng buhay.
Matter the rain, no matter the storm, I'm coming home.